So hello po, good morning at welcome back sa ating YouTube channel. So isang magandang umaga po. So ngayon po ay may mga na-upload na rin po tayo ngayon na yung mga nagtatanong kung paano i-set po yung heating nito, yung heat. Pagka ganito po kasi nga winter dito sa kaharian ng Saudi Arabia, sa Middle East, ay may mga nagko-comment po sa atin kung paano i-set yung ng heating. So kahit mayroon na po tayo na-upload noon, ulitin po natin ulit. So kung makikita nyo po, pagka ganito yung remote nyo, so madilim eh. So ayan po, nakaganyan. So ito po ay naka-standby. So itapat natin dito sa aircon. Ayan po yung aircon natin. Ito po yung tinitesting dito eh. So i-on nyo. And then kung makikita nyo po yung sign na yan, itong sign na to ay nakakuling po tayo. So paano natin magagawa na naka-heat? Dito po tayo sa mode. Ayan, ito pong pindutin nyo mode, ibaba nyo yan. Yan po ay ulan. At ito po ay pan lang. So ito po yung heating. Ayan, yan po yung sign ng heating. Oh. So naka-hot na po kayo. Tapos ang gagawin nyo ay ilalagay nyo sa 30. O kaya ay 28 kung masyadong mainit. Ayan. Ganyan po yan. 27, 28, 29, 30. So hanggang ganyan po yan. Pagka hot, 30. Pagka ganitong gree, kahit alin man naman po sa pacer pala. Pacer po pala to pero umaandar din sa gree. Isa yung function nila. Ayan po. So ganun po yan. Hot. Yan po. Dito po yung hot sa baba. Ayan. Kung makikita nyo sa baba ang hot. Ayan. Ito yung hot niya sa baba. Oh, ayan po. Dito, gree po yan. Sa pacer, ganun din po. Kahit anong unit po. Ganun yan. Naka-hot. So, yan po yung ating one. So, ito po yan eh. Tinitesting nila dito yan sa taas. At yun nga po, nagluloko raw to. Pinull out nila. Sus kila. Maiji shokol sa kwan. So,
شغل انت لسه.
ano sa vlogs. So ito po eh pinalitan nila ng kwan. Ito, pinil out. Pinalitan nito. Yung nag-diagnose, ang problema raw po ay four-way valve. So pagdating naman dito, sabi ko nga sa inyo, dapat perfect yung pagkakukuan. Kasi may mga matatalino, hindi agad pinapalitan. So papalitan muna nito. And then, paanda rin. Oh. So ito po ay pinalitan lang. Oh, at saka, yun, umandar na. So yan po yan. So pagka hot, ang unang aandar ay itong compressor nyo. Ayan po. Itong compressor ang unang aandar. Tapos, bago pa lang yung... Oh, bakit maingay? Mungkin pisot, maruha.
Maruha, maruha sot. Ma. Mungkin four-way valve. يجي ما في مظبوط.
كيف يجي حار بارد؟
ايوه بس هو ايوه بس صوت وين يجي؟
هذا مضبوط، ما يجي حار، ما في.
اكيد هو في مشكلة. So ayan na po, umiinit na. So ayan po yung ating tutorial ngayong araw. So mabilis lang po to kasi marami pa rin yung nagtatanong. Pagka nag-hot kasi yun po. So maraming salamat po at subscribe na lang po kayo sa aking channel. So kahit papaano naman po ay may <laughs> matututunan tayo. Ayan, so maraming salamat po at God first po na po ang Diyos. Ayan o, lamig.